Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Mayo walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa araw na ito, sa ilalim ng tahimik na liwanag ng buwan ng Libra, ang iyong aura ng responsibilidad at otoridad ay kumikinang ng maliwanag. Habang tinatahak mo ang iyong mga pang-araw-araw na gawain, maglaan ng sandali upang kilalanin kung paano ang presensyang ito ay maaaring makaapekto sa mga tao sa iyong paligid. Mahalaga na maunawaan mo kung kailan dumarating ang mga pakiramdam ng pagkalito, dahil maaari nitong magdulot ng kalabuan sa iyong paghuhusga at hadlangan ang iyong likas na kakayahan sa pamumuno. Ang mga sandaling ito ng kalituhan ay nagsisilbing paalala na hindi lahat ng desisyon ay dapat gawin agad-agad. Sa mga pagkakataong ito, ipinapayo na maglaan ng oras upang magpahinga at muling balikan ang iyong layunin. Habang umuusad ang araw, yakapin ang pagkakataon upang mag-isip at kumilos ng may layunin. Ito ang panahon kung kailan maaari mong ituon ang iyong enerhiya sa mga makahulugang hakbang na makikinabang ang iba. Isipin ang epekto ng bawat maliliit na kilos ng kabutihan na maaari mong gawin sa araw na ito. Ang mga simpleng aksyon na makapagpapasaya sa mga tao sa iyong paligid ay may malalim na epekto na magpapabago sa kanilang buhay. Minsan, ang isang ngiti o isang simpleng pagtulong ay may higit na halaga kaysa sa inaakala natin, at sa paggawa ng mga ito, maaari mong madama ang tunay na kagalakan at kasiyahan. Kasabay ng mataas na emosyon ngayon, maaaring mahirapan kang magpigil ng impulsibo o agarang reaksyon. Magiging mahirap man sa simula, mas makabubuti pa ring manatiling nakatapak sa lupa at makinig sa mga bulong ng iyong panloob na tinig. Ito ang makakatulong sa iyong magdesisyon ng maingat at matalino. Ang impluwensya ng Libra sa araw na ito ay maghihikayat sa iyo na magtaguyod ng mga harmonyosong interaksyon. Sa halip na magmadali at gumawa ng hakbang ng walang pag-isip, maglaan ng sandali upang maghintay at pahalagahan ang mga kasalukuyang sitwasyon. Hayaan mong dalhin ka ng pasensya at maghintay para sa tamang pagkakataon na gumawa ng mga hakbang patungo sa mga layunin mo. Habang nakatuon sa pagmumuni-muni sa sarili, balikan ang iyong mga pangangailangan at mga nais. Minsan, ang pinakamagandang paraan para matulungan ang iba ay ang pagtulong muna sa sarili. Sa pamamagitan ng pangangalaga sa iyong kaluluwa, makikita mo ang mas malinaw na pagtingin sa iyong mga layunin at kakayahan.
Ito rin ay magbibigay sa iyo ng kalinawan na magpapalakas sa iyong kakayahang magbigay ng suporta sa iba, na sa huli ay magpapatibay sa mga relasyon at magtatag ng isang solidong pundasyon para sa mga mas malalim na koneksyon sa hinaharap. Sa mga sandaling ito ng pagninilay, iniimbitahan ka ng kalangitan na mapansin ang iyong mga nagawa at kung paano mo binago ang iyong mga pananaw at hakbang sa buhay. Ang iyong kakayahan na mag-isip ng malalim at maglaan ng oras para mag-reflect ay nagiging isang malakas na katangian, na nakatutulong hindi lamang sa iyong personal na pag-unlad kundi pati na rin sa pag-unlad ng iyong mga relasyon sa mga mahal sa buhay. Magiging mahirap kung minsan na maglaan ng oras para magpahinga o magmuni-muni, ngunit ito ay isang hakbang na magbibigay sa iyo ng isang bagong pananaw sa iyong buhay at sa iyong mga layunin. Hindi kailanman sasayangin ang bawat sandali ng pagmumuni-muni at pagninilay sa sarili. Sa pagtatapos ng araw, magiging mas magaan ang iyong pakiramdam kung ang iyong pananaw ay batay sa isang mas malalim na pagkaunawa sa iyong sarili. Ang mga hakbang na ginawa mo ngayong araw, kahit na maliit lang, ay nagdadala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Hindi mo kailangang magmadali upang makita ang mga resulta. Ang mga pagbabago ay dahan-dahang lilitaw, at sa pagtutok mo sa iyong sariling kapakanan at sa pag-aalaga sa iyong espiritu, makakamtan mo ang tunay na kagalakan at tagumpay. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul, sumisimbolo ng katahimikan at balanse. Ang mga maswerteng numero ay tatlo, anim, at siyam. Ang mga maswerteng gawain ay kinabibilangan ng pagpapakita ng malasakit sa mga tao sa iyong paligid, pagpapahinga sa kalikasan, at pagmumuni-muni upang mapanatili ang balanse ng emosyon. Sa ganitong mga gawain, matutulungan mong mapanatili ang iyong lakas at makamtan ang mga tagumpay na nagmumula sa mga hakbang na may layunin at malasakit. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang minuto upang magpasalamat sa lahat ng naabot mo at yakapin ang mga maliliit na tagumpay. Ang bawat hakbang na iyong ginawa, maliit man o malaki, ay isang pagninilay sa iyong lakas at dedikasyon. Sa mga sandaling ito ng pasasalamat, magkakaroon ka ng mas malinaw na pananaw sa kung saan ka patungo at kung paano mo gagamitin ang bawat araw upang patuloy na lumago. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.